Mo wala ako nakabayo ko kung asa ko ay di inaasahan kay igsunan. Jari man tud mi karon sa Nobenta. Jari akong kaubang karon, mao ni among service kay igsunan, no? Patunong pa mi karon sa Claver sa akong akong kauban si Clarence T V Vlog, no? So rabi kag nindot kay igsunan diri. So nakita ninyo, klabi na ka klaro na jud. Dari na ana ang tanan. So rabi kanindot ang nice pool jud ang Nobenta. So jari sila ma'am, shout out na lang. Oo, jari sila sir. So sa mga followers nako dire, naunta amping mo kay lisod ra ba ang kuan ka, agihan kay puntoy mga liso mga liso-lisoon mo na amping ta kanunay kay lisod ra ba ang Nobenta kay sa kahon paubos lugsong. So jari sila ma'am, shout out na lang sa imo ma'am. Taga-asa man mo ma'am?
Hello. Taga Butuan City.
Ay, taga Butuan City, same ra ba ta ma'am?
<laughs> Unsay imong kuan?
Ampayon ko sa si Justin T V Vlog.
Unsay imong Justin T V Vlog?
Oo, shout out na lang ko sila sir.
Shout out ha.
Oo, para mao nila service.
Ako niya. Subscribe ako nimo.
Oo. So taga Butuan City, shout out na lang ko nila ma'am na asa pa inyong biyahe karon ma'am?
Cantilan pa.
Ah, Cantilan. So Cantilan pang ilang biyahe kay Igsunan. So amping mo ma'am. So mao na kay Igsunan, grabe kanindot ang kuan view. So wala pa mo nakaanhi dire, mao ni ang Nobenta. Grabe kalugsungon. Mao na grabe na ang tanan. So amping-amping rata kay ang kuan dire sa Nobenta, puntoy mga lisuon kay igsunan. Dag-ana pa muagi ana mo na kailangan amping ta dire kay grabe ra ba kalisod ang agihan, no? So mao na ni karon. Grabe kanindot ang kuan niya dire, no? So patunong na na siya sa kuan, uh, Adlay, Carrascal, Cantilan, Madrid, Parang. So sa wala pa nako nalikot nalitok ang mga lugar didto, sakop gyapon to siya kay igsunan. Mo na na kay moadto nami. So rabi kanindot na unta amping-amping ra ta ninyo dire sa Nobenta kung makalaglaman mo. So mao ni among service, no. Matik na. So diri ra, salamat na unta suporta ra gyapon ko sa akong mga video na nakalantaw karon sa mga solid followers na unta suporta ra ta ninyo. So diri ra, bye-bye.